Good morning mga day. Kape po tayo. Tinapay. Ensaymada. Tikman natin tinda na ng ensaymada mga day. Masarap daw sabi ng hipag ko. Yan. Kain po tayo. Nagkakape ako mga day. Lumabas ako, nakita ko yung sinasampay ko. Nagsampay ako, nakalimutan ko yung kape ko. <laughs> Bumalik ako ulit. <laughs> Kape ako ulit mga day. Mga kalat-kalat yung gamit. Kaya nagiging dragon ako pag umaga mga day. Yung mga ginagamit nila, kalat-kalat. Hindi nila nilalagay sa ano, lalagyan. Yan. Wala pa rin tayong update dito sa pinapa-flooring ko mga day kasi hindi pa tapos na naman. Ilang linggo na. Hindi matapos-tapos mga day. Masyadong busy ang aking darling. Maraming trabaho. Yan. Ito, alam mo yun, para makapagkape ka.
Hindi, kunin ko yung stand.
Oh, sige. Masarap siya mga day. May ano siya. May margarine at saka asukal. Masarap. Ano lang, mura lang. Mura siya pero masarap. Hmm. Simpleng pagkain pero mabubusog ka mga day. Iniisip ko maglaba mga day kasi may bagyo na naman. Maglaba tayo ata yakang. Maglaba tayo ata uli. Di baling ganun natin o yung naka-dryer dahil hindi kasi yung mga hanger natin. Update sa, dun sa mga napa, napitas na mga saging mga day, tignan nyo. Hanggang ngayon, di pa hinog. Napamigay ko na yung mahigit kalahati. O, ay natira sa amin mga day. Natira sa amin yung konti. Siyempre, maraming may gusto mga day.
Mm.
Ayan. Lagay niya daw sa ano niya, tripod. Ayan. Dahan-dahan ka naman makaano sa tripod. Diyos ko.
Hindi siya kasi ma kapag inan
Tutulog pa yung aking bunso. Dito tayo mga day. Magsampay tayo uli ng damit. Para matapos na itong inaanuhan ko. Pinapatuyo kong damit. Ayan mga day. Sampay tayo.
Sampay tayo mga day. Sampay, sampay mga day. Saan yung walis natin, Kang? Pagtulungan natin walisin na. Na, Kang. Pagtulungan natin walisin. Okay nga ano dito pag wala ako na, huwag kayong pupunta na. Baka ano kayo na. Pero mabait naman siya eh. Ano po, total nandala rin ko namin. Tijin, sana ako kulit. Total, nanori ko na, pagpangan niya.
Doon sa basura. Doon sa basura.
Hindi kasi mapakali. Pakain ko sa ito loko. Para may ano, may Ah, oh.
Matagal na pala nilang nakita yung isang kapatid ni nanay mo.
Oo, bata ka pa. Mga day, pagkatapos natin magkape, magwalis, mga day. Kasi pagkainan ng aso mo, kangkang.
Hubag! Hubag! Hubag!
Yun eh.
Hubag! Hubag! Lang yung gulong mo sa amin, mami.
Nakita mo makulay gray?
Tagyo sa inyo, malaki.
Na?
Nakita mo makulay gray?
Laro kayo, laro. Aro?
Dada!
Oo.
Tumatalo.
Inaabot niya si Spike wa.
Gusto niyang sumakay eh.
Abot niya si Spike. Oo.
Gusto niyang sumakay.
Ay, gilaglag! Wala na.
Hello mga day! Luto tayo ng ating pananghalian. Ulam natin sinigang na hipon mga day. Nabisi ako sa kakalinis, nakalimutan ko na mag ano, mag-update mga day. Ayan. Nagsisinigang tayo ng ano, hipon. Inuubo ako mga day. Gusto ko maan. Ganyan, sinigang maasim. Yan mga day. Yan mga day, luto na yan. At ang ating kanin, luto na rin. Mga day. Kakain na lang tayo niyan mga day. Wala pa yung driver ko na to. Paano ako makakapagpa-interview? Interview ako ngayon sa Florida mga day. Baka sakaling makapag-stay pa tayo sa four Piece mga day. Ay, maaano ako, ma-interview uli. Pero sabi nila mga day, maalis na kami. Tara, maligo na tayo anak! Yay, tara na, ligo na! Ating snake yan! Lay, there's a snake, Lay! Roy, ating snake yan! Bahala ko! Tara, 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 tara. Katigas ng ulo ng balon-balonan ng batang. Tara, maligo ta na. Tara na, maligo ta na. Ang bango ng tuwalya mga day. Ligo na tayo! Ay pong maligo ng bruha na to, oh, mga day. Ayaw maligo. Bata, batuta.
How?
Marungis, bata, batuta. Aray.
Ang dilim naman ng cellphone mo.
Balungis, bata, batuta.
Batuta.
Lungis. Kaya hindi ka pa naglinis dito sa loob kang, oh. Pinaghigaan, hindi mo pa inanuhan. Mga day. Hindi pa naglinis. Lele, tara, ligo ta na. Tara, ligo ta na, mahal ko. Tara na, tara na. Oo. Maligo muna ako mga day, mamaya na lang. Nakaligo na tayo. Tapos na tayo magluto. Chill-chill muna tayo dito sa loob ng kwarto mga day. Yan. Dumidede ang aking junakis.